Kordero ng Diyos na nag-aalis. Kaya pala may... Kaya... Kaya... Kaya pala may...
Nakita niyo mismo sa video, ura-urada na wala yung boses niya. Kaya wag po natin gamitin ang salita ng Panginoong Diyos sa walang kabuluhan. Sabi niya sa Exodus chapter twenty, verse seven, "You shall not take the name of the Lord your God in vain." Kaya wag mong gamitin ang salita ng Panginoon sa walang kabuluhan dahil may parusa ang Diyos sa mga taong gumagamit ng kanyang pangalan na walang katotohanan, na ito ay uh, ginagamit para pagtawanan. Ito ay wala pong kabuluhan at mayroong kaparusahan ang Diyos sa bawat tao na gumagamit ng kanyang pangalan. Ang sabi ng salita ng Panginoon sa Juan one twenty-nine, sabi dito, nang kinabukasan ay nakita ni Juan si Jesus na lumapit sa kanya at sinabi, "Narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan." Si Jesus mismo ang tinutukoy na kordero ng Diyos. Kaya mga kapatid, huwag mong gamitin ang salita ng Panginoon sa walang kabuluhan dahil siguradong may mangyayari sa iyo hindi maganda, kagaya ng nakita natin sa video na wala ang kanyang boses habang ginagamit niya ang salita ng Panginoon o inaawit niya ang kordero ng Diyos na isang powerful na words na galing sa salita ng Panginoon sa Biblia. Kaya gamitin po natin ang salita ng Diyos na ito'y nagbibigay sa atin ng kalakasan, nagbibigay sa atin ng buhay. Kaya kapatid, patuloy ka magsaliksik sa salita ng Panginoon, bulay-bulayin mo siya araw at gabi. God will bless you more.